Tuwang-tuwa si Vice Ganda matapos malaman na isinama pala ni Kim Chiu si Paolo Abelino sa paghahanap ng mga magjowa na makakakuha ng mga premyo, aliw na aliw ang comedian host, sa dami ba naman ang pwede isama si Paolo pa? Masyadong nahahalata si Kim Chiu sa mga ikan ikilos niya. Samantala nag-trending ang pagbunot kay Kim Chu, unexpected na siya pa talaga ang napili sa dami nilang showtime host Tina Donna para ma-realize ang worth niya. Nakakakilig na si Paulo pa ang kasama nito. Hindi naman nakapagpigil ang mga fans sa bagong paayuda na ito. Ayon sa kanila, tawang-tawa talaga ako sa naging kapalaran ni Idol kahapon, siya pa talaga ang kinuha o nabunat para maghanap ng mga magkasintahan, aliw na aliw din kami sa pang-aasar ng mga showtime host. Bibihira ang mga ganong seneryo pero natapat pa talaga sa kanya. Gayun pa man okay na rin kasi kasama pala ni Kim Chiu si Paolo na maghanap ng mga magjowa kahapon, kaya hindi siya lonely happy na happy siya. Ayon pa sa isang komento, tumatapang na po si Mrs. Abelino kaya sa mga basher dyan tangapin nyo na, na, sila ang nakatadhana hindi yan kakapit ng ganyan kung hindi siya sigurado no. Ang Kimmy Lifetime Partner ang hanap niya we love you both hangang sa huli kakapit kami basta masaya kayong dalawa, nandito kaming mga Kimpao fans na lalaban sa mga bashers na patuloy kayong sinisira. Support kami sa abot ng aming makakaya. Ayun pa sa isang komento, araw-araw kaming pinapangiti ng kimpaw more lambingan pa. Kayo ang stress reliever namin. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento. Anong say ninyo rito?